Bebeloves! For today's kaartehan is tara, samahan niyo naman ako ngayong araw na to. Am! Nagluluto nga ako dito ng biko mga Bebeloves dahil darating nga yung mga kasama ko sa trabaho. Diyos ko, di nyo naman sinabi, kasakit pala nito sa kamay kakahalo. Sigurado nga akong magkakakulani ang kilikili ng Bebeloves nyo nito. Am, am! Mabilis lang naman ako natapos sa pagluluto mga Bebeloves at nilalagyan ko na nga dito ng latik. Ay syempre, gamatan ke, bayang manyaman. Saktong-sakto naman mo, pagkatapos kong magluto mga Bebeloves ay nandito na nga yung mga bisita ko. Pakapiblas nyo pa muna, balato to kayo. Huwag na kayong magpanggap dahil kilalang kilala ko kayo. Diyos ko, wala kayong gagawing matino. Am, am! O di ba tama yung sinabi ko sa inyo na alalanggawang masalesi, Denny? Ay rugo, kararatang da pa, manggani agad ding tinira da. Ay Diyos ko, makamuanan ko kanyan king katuwangan ko. Binibenta pa naman ng biyanan ko yung mangga na yan. Diyos ko, tig two hundred kilo yan. May nano kayo? Am, am! Habang kumakain nga kami ng mangga nito mga Bebeloves ay naisip nga nila na masarap daw sa kanin to. O makanano, ingbagok ng kanyaman, dana. Kaya naman yung natitira kong kanin sana na panggabi ay Diyos ko, ay ta, pengandan eh. Am, am! Pagkatapos nga nilang kumain at mabusog ng mangga mga Bebeloves ay rugo, kukwano na naman. Ay, kagaling yun eh. Diyos ko, kaseryoso na pamuning taga-pulot tampong taga-sungkit. Am, am! Pagkatapos nga nilang masungkit lahat ng bunga ng mangga ng biyanan ko mga Bebeloves ay syempre kakain na naman kami. Kailangan nga namin kumain mga Bebeloves at magpakabusog dahil pagkatapos nga nito ay syempre maglalaro kami ng bingo. Ay rugo, pakabis-bis nyo, makakraptap kayo pa mo, tas magbingo kayo mo. Ay talaga naman, aliwa kayo. Am, am! Napakamura pa man mo ng mga card namin mga Bebeloves. Diyos ko, limang pesos, anam niyang piraso. He, ating makanta.
Kabulok na gamat na ining mga hulog ngayon eh. sixty-one.
sixty-one. Yes. Uy, ito na.
Ay.
seven, sixty-three, sixty-one.
Kapa mo, kapa mo!
Ay!
Ano ka, ano ka rin?
Ay, ito, ito, ito.
Ano, oh. Oh, check yung masalese! Mas Ali, check yung masalese!
Ay, bingo na siya? Bingo na.
Masyadong maraguling kay kabig.
Oh, tamasan yun eh. Sa letra ng I. <laughs> Matos na kayo!
Oy, eighteen!
eighteen!
Lawan nyo na, lawan nyo na ako.
eighteen!
<laughs>
Kaya Madam Auring.
Sa letra ng B.
Oh. fifteen!
Karawa ni nga na kay ne.
Eh, nasa sasabihan?
Ala.
Alala yan!
quince.
Kuya!
quince. Kasi ka na, di ba yung daramdaman?
Pipi ya, pipi.
Sa letra ng I. Dalan.
Highway.
nineteen.
Mga na may Guwape.
Kaya makali maging dala ng nineteen.
Kanya kaya ni ko ko kontra.
Tabalo, iyapin ito tangkai. Aliwa ng eni.
Nano?
twenty twenty-four ni. Ang derby!
Nano gina naman?
Derby ang ngeni.
Talong!
Uno.
Talong, eleven.
Eleven!
Nano ya?
Mas sipon niya yan, sipon.
O dayo balo ito.
Yeah. Diyos ko, nano ita, atin waring makanta, talong, eleven.
Uy.
Oy, malapit na ako magpuro na naman.
Kalyandari at ang anak ko.
N!
Uy.
Ay?
Wala na kaming eko.
Hmm.
Eh, kung may bagya, marukot yan daramdaman.
seventy-seven N.
seventy-seven.
seventy-seven N? Anak bata?
Wala na. Nano ito?
Okra!
Eh?
Nano ito?
Demonyo!
forty-three.
Kanya-kanya kaya, di ba?
Nano ka na? Wapen.
forty-three! Juarez!
Makananong kwares naman ita?
forty-three!
Di na may eko, marukot yan daramdaman.
Mm-mm.
Malagoy tama ki eko ya.
Sa G! Mang... Mangga!
Wala pa kasi nga Elena eh.
Bagong!
Nano ya?
Five two!
Anak ka na?
Five two!
Ko.
Five three lang. Ay, naku sila.
Una ya eh.
Kaya ka nga iling.
Una pa kasi nga Elena.
Sao!
Eh? Nakalambat. seventy-two lang, tsaka seventy-one ka ako.
Mapayaba, may puro yo.
Dakal ka nga ilina.
O, tay, o, taliwa yung karton mo yung pagkalaman mo.
Pabigay kayo.
Sao!
Panena lang ko.
Wapen. Dapat na yan. Oh.
Sao!
Naman.
Kasi na niya, narapaman kayo.
Wak. Dahil laban niya, lulol ko tulok kayo.
Masigang ka pa boses kikay.
fifty-six! Eh, doble six!
Ay, sixty-six.
Ay, na iba.
Sampung bola na tayo, wala pang
Nanita?
fourteen.
nagbibingo.
Ay, pa bin, ayan.
Sa letra ng G,
Ali, pa. Pa.
Yan.
four. four nine.
forty-nine.
Wala, wala pa? Uy, blackout na tayo.
Oh, sige man.
Sa letra ng O, sais.
Oh.
May kasamang four. sais, four.
sixty-four.
Oh, wala pa?
Wala pa.
Oh, wala pa. Tuloy ang bola. Pang tresing bola na tayo. Sa letra ng G, si Godoy.
Cinco dos.
Ano naman ito?
Cinco dos.
Ay, Diyos ko, pinayo ko ya mo pronunciation.
Cinco dos. Cinco dos.
Oh, wala pa.
Wala ko si Kudoy.
Ayan.
Wala pa akong mampuro.
Pang katorseng bola na tayo. Sa letra ng N, may eight.
Dieciocho.
Ay.
Ay!
<laughs>
Ay, mga baliko kene.
Sa N nga siya.
Trenta y ocho.
Ene.
treinta y ocho. Oh, pati ako ka rin.
Ano? Thirty.
Sa N, Oh, panglimang bola na tayo, pang
Pinigla niyo.
Ayan na.
labing lima.
Wala ko kaya, bigla na kaya.
Oy!
Uy.
Walang salat.
Nangusap.
Huh?
Last, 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 last.
thirty-eight.
thirty-eight.
Wala yung kami salat.
<laughs> Walang salat.
Ano yan?
Jawo.
Siyete.
Oh, alam mo na balude.
Siyete.
Ay, salat.
Ay, mamuro ya thirty-one.
Hoy, again and again, sabihin ni, sabi ng sabi, sa ayo.
Sa ay.
Sa ay.
Tamang puro ay.
Sa ay. Okay, patay.
Ay, nueve.
twenty-nine. twenty-nine. Anak ng webe.
Nano? Naka-sexy. Naka-sexy magkay.
May five nine na ba?
Hmm.
Wala pa. Sa N.
No, di ba?
Sige, thirty-one.
Ay, madam.
Juarez.
Juarez.
Pagkatapos nga naming magbingo mga Bebeloves ay nakatambay na nga lang dito dahil magluluto naman kami ngayon ng pang-dinner. Ganun pala yun! Habang nagluluto nga kami dito ng ulam mga Bebeloves ay talaga naman ng keng katula. Pinagbigyan kasi kami ng nanay-nanayan nga namin mga Bebeloves at kumanta siya at talaga namang hindi nga namin in-expect na with feelings pa. Sobrang napakasaya nga ng mga ganitong moment mga Bebeloves, lalo na kung hindi nga K J ang mga kasama mo. Habang itong isang kasama naman namin mga Bebeloves, ay Diyos ko, may crop top ya pa mo. Magluluto lang naman. Am, am. At eto namang isang kasama namin, Diyos ko, ayaw daw kumanta, magki-careless whisper na lang daw. Ay rugo, minano tamo na naman ngeni. Talaga naman eh, pag magkakasama nga tayo ay wala na tayong ginawang matino. Am, am. Pinagsasalit-salitan na nga namin yung pagluluto dito mga Bebeloves para naman yung iba nga ay makakanta rin. Dahil itong isang kasama nga namin na tagaluto, oh, lawan nyo naman rugo, megkantaya rin. Ay Diyos ko, yung braso na yan, parehas na parehas sa braso ko. Hindi pa nga luto yung mga ulam namin mga Bebeloves. Diyos ko, tignan nyo naman tong isang kasama namin, may ngabi ng nasikim plato-plato. Am, am.
Amen.
Kanya-kanya na nga kami dito mga Bebeloves at wala munang usap-usap dahil lahat nga kami ay gutom na. Paano ka ba naman hindi gugutumin sa ulam namin na to? Diyos ko, tinapa, tas pritong talong. May ebon buro pa at dagdagan mo pa nga ng kamatis na may bagok. Ay dana ng kanyaman galang. Tapos na rin kaming kumain dito at alam niyo naman, pag busog ka na ay talaga namang mahirap nang gumalaw at magsalita. Kaya naman di na rin naman nagtagal ay nagpaalam na nga rin to mga bisita ko at medyo gabi na nga rin ng mga oras na to. Am! O yun lang. Salamat sa panonood. Bye! Am!